Ilang araw na lamang at Pasko na, kaya ang iba abala na sa mga putaheng lulutuin. Pero syempre bago po yan, silipin muna natin ang presyo ng mga sangkap sa pagluluto. Live na live sa Pasay Public Market ang ating nag-iisang Nyora. Mommy Chiqui, nagtaasan na po ba ang bilihin dyan?
Good morning sa inyo dyan sa studio. Good morning, kapatid.
Good morning.
Kasama ko dito si Marites. Ah, dito tayo sa Pasay Public Market, bright and early ngayong Monday morning. Maricris Famadulan pala, yun ang buong pangalan mo.
Yes po.
Na usually, alas kwatro, alas singko pumapasok, pero ngayong mga ber months o lalong lumalapit na tayo sa Pasko, alas tres pala nandito ka na.
Yes po.
Oo, ano yung inaasahan mo mauubos today, Maricris?
Ah, sa aking palagay po is pangunahin po natin ang sibuyas, kamatis, bawang, kalamansi, lalo na ang labuyo at iba pang pangsinigang pangnilaga po.
Mm? Ay, naku. Ayun, talaga paborito pa rin ang sinigang at nilaga. Alam mo, Maricris, ang binanggit mo yung mga sangkap na lahat yata ng luto eh kasama, di ba? Lahat naman inumpisahan natin sa gisa.
Yes po.
Kaya mahalaga na malaman natin ito mga, yung mga typical na binibili ng lahat ng mamimili. Kamusta na ba ang mga presyo? Oo.
Ah, sa ngayon po ay may, may ibang tumaas, may ibang bumaba.
Mm. Mm-mm.
Pangunahin po natin ay ang sibuyas po na nagkakahalagang one hundred twenty. Dati po siyang one hundred forty.
Oo. O, kita mo na, di bumaba. O, sige.
Ang bawang one hundred forty, kalamansi po ay one eighty. Ito po, tumaas po siya ng dati pong four hundred fifty, ngayon po is one eighty na lang po.
Saan ang four fifty?
Ito po, siling green po,
Siling green, dating four hundred fifty, ngayon, one hundred.
fifty, one hundred eighty.
Ang laki naman ng binaba.
Mm.
Eh kasi, ang katumbas niyan, ito namang siling labuyo. Anong kwento dito? Alam kong kwento dito eh.
Ah, six hundred po <laughs> ang kilo ng ating labuyo ngayon.
Mm-mm. Oo. O sige, so yan na yung mga presyo, no? Nadaanan na nila. Ano pa, idagdag natin, yung siling haba. one eighty ngayon, dating two hundred, bumaba rin. Ang patatas, one seventy last week, one fifty na ngayon. Ang repolyo from ninety naging eighty pesos ngayon. Ang pechay Baguio, nasa ninety pesos pa rin, steady yan. Ang Baguio beans naman, bumaba din ng slight sa two hundred twenty, dating two hundred fifty.
Papasukin mo, papasukin mo.
Ang carrots, bumaba ng twenty pesos, nasa one hundred seventy last week, one hundred fifty na lang ngayong Lunes, ha? At ang bell pepper, from three hundred fifty, ang pula, two hundred eighty na lang ngayon. Ang green, three hundred, naging two hundred eighty na lang ngayon. Ako, dali na kayo dito sa, yan po ang mga presyo dito sa Pasay Public Market. So mukhang ngayong araw na to, Lunes, maganda. And tingin ko, nasaan man kayo, yung mga, ah, pamilihin sa inyong palengke, eh maganda din. Pero mag-concentrate tayo, Maricris, sa mga pepper, sa mga sili. Eto, Kahit itong mga green pepper at saka bell pepper, sabi mo, nasa two eighty ngayon na dating, oh, di ba?
Yes po. Yes po. three hundred fifty.
So anong naiisip mo mga magandang lutuin ng bell pepper?
Siyempre, pangutahin, kaldereta, menudo, afritada, mga paboritong pagkain.
Ngayon yun ang gawin. Ayan! Mm. Oo, paborito ko din yan.
Opo.
Siyempre, pwede rin yan pampakulay sa inyong chapsuy.
Pagkulang silang soy. Yes, ma'am.
Diba? So kung hindi kayo masyadong nagluluto ng kaldereta, lutuin nyo ngayon dahil ang mura ng green pepper tsaka red pepper.
Magkano siya sa timbang?
Maganda. Pero eto pa, yung mga lagi nagsisigang, siyempre, pwede nating damihan ito, ang ating green seed.
Kasi mura na po eh.
Mura. Pwede ba kaya, Marie Chris, since ito nga, six hundred fifty per kilo dati, six hundred na lang ngayon.
Opo.
Ganong kadami ba isang kilo ng siling labuyo? Mga ganit, yung mga, sige nga, i-kilo nga natin to.
Ah, usually ito po is, ito po four hundred fifty, wala pa pong kalahati. two hundred seventy po ang katumbas po niya.
Ah, two hundred seventy. So madami-dami din ito. Eh, typically, kung ako'y mamimili ng sili para sa, sa isang linggo, mga ganong kadaming sili ba ang bibiling ko? Pwede na ba yung one-fourth?
Ah, depende po sa one-fourth, depende po sa inyong gagamitin kasi yung iba po nasisira lang pag hindi po nagagamit agad.
Oh, yun ang magandang tip na Marie Chris.
So, ang usually po is, kung ano lang po yung gagamitin niyo for today, yun lang din po yung kaya niyong bilhin po.
Tingnan mo, tingin ko mga ano ba? Mga, yan, siguro tingin ko nga one-fourth, one-eighth, kaya yan, di ba?
Yes po, twenty-four pesos.
Sige, magsukat ka. So, ang gagawin mo, so kahit less than one hundred pesos na siling labuyo, tingin ko goods na yon para sa isang linggo, para hindi na rin masira. Dahil napakamahal, di ba?
Ito, twenty-four.
O, yan. Siyempre, kung katulad ko na mahilig sa maanghang, medyo mas madaming bibilin mo. Pero ganun po ang plano, lalo na sa mga mamahaling bagay kagaya ng sili. Eh, tingi-tingi na muna ang bilhin para hindi kayo nasisiraan. Tama ba?
Yes po.
Yes po. Maraming salamat.
Depende din po yun sa budget po nila.
Oo. Nako, depende rin sa budget.
Sa parang po kasi ngayon mataas na pong bilihin, kaya kailangan mag-budget din.
Tama. At gaya nga nasabi natin, bumaba ng mga twenty pesos ang marami sa inyong mga bilihin na ginagamit araw-araw.
Hmm.
Kaya punta na ngayon, Lunes. Di natin alam kung ano mangyayari sa Miyerkules, sa Huwebes, sa Biyernes, di ba?
Let's see!
That's it!
<laughs> Yes po.
Okay, babalik tayo mamaya dito sa Pasay Public Market. Meantime, back to studio.
Maraming maraming salamat, Mommy Chiki. Sa mga kapatid natin dyan na mamimili ngayong araw, may isi-share na tips sa ating Nyora kung paano nga ba ang tamang pagpili ng mga sangkap sa pagluluto at syempre, ang pinakamahalaga po ha sa lahat kung paano tayo makakatipid. Live pa rin po sa Pasay Public Market, Nyora Mommy Chiki. Mami, ano pong tips ang dapat naming malaman bago mamili?
Alam mo, Angela, hindi tayo mauubos. Talagang hindi kami mauubusan ng tip para sa inyo dahil lahat ng tinatanong ko dito, meron akong bago natututunan. Kanina ko pa kachika dito si Marie Chris. Ito po ang pwesto niyo sa harap na harap ng Pasay Public Market. At tinatanong ko sa kanya dahil nakikita ko, aba, meron ng mga bawang na nakahiwa na. Ako ba gusto kong bumili ng bawang na nakahiwa na or mas makakatipid ako dun sa mga may balat pa?
Ah, para po sa akin is, ah, makakatipid ka sa may balat na kasi magagamit mo pa siya ng within two to three days or weeks. Kung ito naman po is pang ngayong araw lang po or para kung gusto mo mag-shanghai at balat na agad, 'di ka na maghihimay, eto na po bibilhin mo, yung balat na.
Mm-mm. So makakatipid ka sa oras, pero makakatipid ka sa pera kung yung balat pa rin.
Makakatipid pa, oh, yes.
Pero maganda sa garlic, matagal talaga ang buhay.
Yes po.
Alam mo, nakita ko nga, pag ako makakita ng ganitong klaseng bawang sa bahay ko, ganito na yung itsura, itatapon ko na ba?
Hmm. Hindi po, kasi balat lang po siya, eh.
Oh.
Usually ayan po, oh, subukan po natin.
Mm-mm. Oh, sige.
'Pag balat lang po siya. Oh, 'di ba maganda pa po yung loob niya, opo.
Ano mo na, mm. Maganda pa sa loob. So, huwag kayo magtatapon agad, di ba?
'Wag magtatapon agad.
Sabi mo nga mga, kahit isang linggo, tingin ko kaya eh, di ba?
Kaya po siya, ayan po.
Magkano na nga ang garlic natin ngayon?
one hundred forty po ang kilo.
So maganda presyo ng garlic ngayon. Ito yung local na gusto nyo.
Yes po.
Tapos nasa, nabanggit natin ito, ang sibuyas din, maganda ang presyo ng local kumpara sa imported. Halos pareho. Usually mas mahal itong local eh, di ba?
Yes po.
Kung luto ko ay sisig, parang gusto ko yung puti, di ba?
Yes po.
Kasi mas madaling...
Madaling hiwain.
Mm, mm, mm.
'Di ba kasi may tamad maghiwa ng maliliit, ang gusto po nila yung malalaki para madaling mahiwa.
Oo nga. Pero actually, ang mga lutong Pinoy talagang mas gusto yung...
Mas maliit, para po isang gamitan, 'di masayang.
Oo. Is, hindi masayang, oo.
Yes po.
Meron ka bang tip para sa akin para hindi ako naluluha pagka nagluluto ako, or naghihiwa ako ng ano?
Ay, karamihan po sinasabi maglagay daw po ng asin tapos habang naghihiwa, yun hindi daw po maiiyak.
Pa, hindi, ngayon ko lang narinig yun. Magtatanong ako dito. Ma'am, may tanong ako. Ma'am, pwede magtanong? Bumibili, oh, teka muna. Ano binibili nyo ngayon?
Sitaw pang pakbet.
Sitaw. Bibili ka ba ng sibuyas ngayon?
Ah, hindi po.
Hindi ka bibili. Pero pagka naghihiwa, ano pangalan nyo, ma'am?
Karen po.
Karen, dito tayo, tingin ka sa camera. Pagka naghihiwa ka ng sibuyas, paano mo ginagawa na hindi ka naiiyak?
Wala po, pero sabi nila ay si ano daw ng asin daw.
Ay, hindi ka na... Mm, mm. Ah, tama. Di, yun din sabi ni Marie Chris. Maglalagay ka lang ng asin. Ba't kaya ganon? Sa tingin mo, anong ginagawa ng asin?
Ay di ko <chuckles> di ko pa po siya na-try.
Hindi mo rin alam. Parang may anting-anting. Hindi mo... Try nga natin mamaya.
<laughs>
Ta-try ko rin yan mamaya. Sige, ano pa yung shopping mo? Pwede ba makialam? Patingin naman listahan mo. Patingin ang listahan niya.
Pang pakbet.
Pangpak, gagawa ka ng pakbet. Okay, so ano pang bibilin?
Ay, mga gulay lang.
Uy, may tip ako sa'yo. Gumawa ka ng mechado this week kasi mura daw ang green at red bell pepper.
Ay, ito po yung menu nung auntie ko ngayon, eh, tinitinda.
Ay, may menu sila sinusunod. So, ang pag-shopping mo araw-araw?
Opo.
Araw-araw. So, babalik ka na naman dito bukas. O, sige, happy shopping. Doon ako muna sa likod. Okay, halika Marie Chris, magharap pa tayo. Ikaw, meron ka bang tips sa akin para kung paano maghiwa ng, ano, ng sibuyas na hindi ako maiiyak?
<laughs> Wala po.
Naku, natawa siya. <laughs> Tumawa lang tumawa. Ang sabi sa akin, pwede daw kakagat ka ng tinapay. Pwede daw yon. Tan- tanong tayo dito. Hi, sir! Meron ka bang tip sa akin kung paano maghiwa ng sibuyas na hindi ka maiiyak?
Di ko po alam eh, hindi pa ako nagluluto eh.
Hindi mo alam. Hindi ka nagluluto. Nag anong ginagawa mo dyan? Nagkakain ka lang ng kamatis. So ano ka dito? Tin, kalamati, ay, kalamansi.
Kalamansi po.
Tindero ka rin dito.
Opo, tindero.
Okay. So ano yung magandang, ah, sabi nila, ang mga presyo medyo nagbaba ng konti. Ng slight.
Konti, bumaba na po konti.
Oo. So kung ako'y mamimili ngayon, ano yung dapat ko bilhin ngayong, ngayong linggo na to dahil maganda ang presyo?
Depende sa view po, ma'am eh.
Yung, yung carrots, kamusta ngayon?
Ah, medyo bumaba na po yan konti, ma'am.
Pwede rin yung carrots, o, di ba? Kasama yun sa mechado. Sabi sa inyo, green and red pepper yun ang unahin nyo. Mahal ng siling labuyo.
Yan ang mahal ngayon, ma'am.
Oo nga. Ano, ano pangalan mo?
Kahit saan. And tulits po.
Tolits.
Yan.
Kaway-kaway naman, Tolits.
Hello.
Hello! Halika, dito tayo. Dito. Anda, napaka-friendly nito mga tao dito sa Pasay City Public Market. Eto, teka, si Boss Mabinilik. Kanina ka pa eh. Halika dito, boss. Ikaw ang kakausapin ko. Dahil kanina pa pagpasok ko, ikaw ang nagpopolis dito. Anong oras ka pumasok dito?
Alas sais po, ma'am.
Alas sais.
Opo.
Tapos, bago ka umuwi, namamalengke ka.
Hindi po.
Bakit hindi? Sino namamalengke sa inyo?
Ay, sa bahay na lang po yung misis ko sa bahay.
Ay, yung misis mo.
Opo.
Eh, na, ano naman ang rine-request mo sa misis mo? Anong, anong gusto mong ulam mamayang gabi?
Sabaw po, sabaw.
Anong, anong laman?
Tinola, isda.
Tinola! Tingnan natin. Naku, kung tinola, de kailangan natin anong, ah, anong mga sangkap ng tinola. Tingnan ko kung alam mo.
Ayan, talbos po ng kamote, kamatis, sibuyas.
Talbos. Ma'am, pwede po magtanong? Magkano po ang talbos ng kamote ngayon?
Ay, ten lang po, ten.
Ten! O ano pang kailangan para sa tinola?
Ah, luya, sibuyas,
Luya, sibuyas, ano pa?
dahon ng sili, sayote po,
Okay, magka... Oh, sayote. Gusto mo ng sayote sa tinola?
papaya.
Oh, tinolang ano, manok.
Ay, papa, manok po, papaya, daw sili, sibuyas, kamatis.
Okay. Maganda ba yung presyo ng mga binanggit nyo ng mga sangkap ngayon?
Ay, opo, ayun po sa amin po, mababa lang.
Ah, mababa. Okay, so very good. Magtinola kayo ngayong gabi. Maganda daw yon. Okay, ano nga pangalan ninyo uli?
Joel po, Mabini.
Joel, batiin mo naman yung asawa mo. Pagluluto, paglulutuin mo siya mamaya.
Ay, hello po, misis, pagluto ba ko ngayon tinola ng manok po?
Hello po, mi ano pangalan ni Missus?
Jonah Lawang po.
Jonah! Good morning, kapatid.
Lawang.
Tinola daw kayo mamayang gabi. Maraming salamat, sir. Thank you. Back to studio. Thank you, ma'am. Na-ambush kayo.
Maraming maraming salamat, Mommy Chiki!
Mga kapatid, Chiqui Roa-Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.